Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Vox Populi PH. Sabi niya, "Point! Ano at ano ang tawag sa iyo?" Isinare ni Vox Populi ang post ni Dr. Rob Rances. Sabi ni Rob Rances, "Paalala po, mga hayop lang po ang kinakapitan ng garapata." <laughs> Okay. Bakit garapata? Kasi may pahayag si Attorney Claire Castro tungkol sa kanyang mga bashers. <laughs> I don't know kung gaano kadami ang nagbabash sa kanya. Ito ang kanyang tawag sa kanyang mga basher. Oh. "Ang turing ko sa kanila, mga bashers, yung mga walang masabi kundi manira, mga garapata. <laughs> Garapata lang sila." <laughs> Ito na. Ang kasabihan natin, ang pikon, talo. Okay. Nung nagsimula na akong mag-vlog, mag-ilang taon na ako ngayon. Magpo 4 years na eh. 2022 ako nagsimula, March 2022, 23, 24, 25. Oh. So, sobra 3 taon ako. Hindi mo maiwasan yung bashers. Excuse me ah. Bashers talaga. <coughs> Excuse me. Lalo na nung ang mga content ko is naging politics na, no? Siyempre, may nung una, Marcos pa ako. Binabash ako ng mga Makaleni. <laughs> So ngayon, maka <laughs> Duterte na, binabash na ako ng mga maka Marcos. Wala. Pag may basher, wala lang, <laughs> pinapabayaan ko lang. Magpasalamat pa nga ako sa bashers kasi nanonood sila sa aking mga <laughs> vlogs. <coughs> Excuse me. Nakakadagdag sila sa income ko. Ganon ang tingin ko yan sa mga bashers. Never na no. Never na nainis ako o nagalit whatsoever. Normal yan pag nasa, yeah, social media. Kay Claire Castro, eh, spokesman siya o spokesperson siya ng palasyo. Eh kung palpak ang palasyo, yung mga galit na tao, eh talagang ibabash ka dahil ikaw ang tigdepensa eh. Eh lalo pa naman, Palagi niyang isingit ang Duterte, kasalanan ng Duterte, kasalanan <laughs> ng previous administration. Sinong matutuwa na mga nagmamahal kay PRRD? Kay VP Sara? Kaya hindi mo talaga maiwasan ng basher. So, tinawag niya ng garapata, so be it. <laughs> Maalala ko tuloy, may aso kami ngayon na, ano ito? Askal lang. Kaya lang ganahan ko dahil matalinong aso. Ako nang tigpakain, ako ang napapansin ko, kudkod siya ng kudkod sarili niya. Nakita ko maraming, yan nga, yung insekto, garapata. O, pinaliguan namin last week. Naku, ang dami naming nakukuhang garapata. <laughs> So, hayop lang ang may garapata. So, tingin ni Usec Claire Castro, mga basher niya, mga hayop. O. So, anong, yung mga nagbabash sa kanya, ay lalong magagalit, tuloy pa rin ang pagbash. Ang bilib ako ngayon, itong bagong spokesperson ng OVP. Kahapon, yung first press conference niya, ang daming, ako ha, bilib na bilib ako, yung mga comments kong nababasa, ang dami ito, professional. Ito ang tunay. Ito, bilib ako, ang daming bumilib sa kanyang salita. Malumanay, direct to the point pag magsalita. Walang paligoy-ligoy. <laughs> Hindi katulad yung iba dyan na may pasaring palagi. Sabi niya, "I am not an attack dog. Ang bilin sa akin is <laughs> magpaalam lang sa programa ng OVP. No more, no less." Yun ang tama. No. Kaya lang, nakakatawa naman dahil hindi nga siya mag-atake. Mga bashers, pabayaan lang daw niya. Ang trabaho lang niya is mag-explain kung ano ang ginagawa ng OVP. Supposed to be ganon ang spokesperson. Eh, yung mga palaging may patama, palaging may pasaring, <laughs> mga, ano ba yon? Mga madilim, mga alkitran daw ang administrasyong Duterte. Kung may example, mga masirang tulay, previous administration, bumagsak na tulay sa Isabela ba yon? Previous administration. Itong San Juanico Bridge, previous administration na naman. O, sinong matutuwa nun? Kaya, <laughs> grabe. O, magbasa tayo sa mga comments.
Nel Aying Tans, may mukha ka pang humarap sa <laughs> camera. O ang pinaka-latest na kapalpakan nila ngayon, o niya, yung blankong papel na pinakita, mga <laughs> list of drug clear barangays, blanko man lang pala. Wala na. Kapal. <laughs> May nag-comment din dito, Nick Ribudan. Attorney Castro for me is a dignified and very professional public servant. Tingnan ko nga kung ano ito. <laughs> Baka troll ito. Wala namang nakalagay na ano. Tong Elias. Ikaw, Claire Castro, ha? Ano ang tawag sa iyo? Parang ikaw ata ang garapats. Di ba noon ayaw mo sa Marcos? O nga. <laughs> Bakit ngayon sobra pa sa garapats kung makakapit ka? Ang dami niyang mga vlog noon. Pinabatikos niyang mga Marcos. Lalo na yung pag-appoint kay Mr. Larry Gadon na presidential advisor for Poverty Alleviation. Sabi, ang dami ng mga advisor ng presidente, ang dami secretary. Bakit advisor ng advisor? Ano bang ibig sabihin kung marami advisor? Kaunting kaalaman, parang ganun, kung mahina. Grabe ang kanyang batikos. Ngayon, grabe ang depensa. Kasi nga, siyempre, Usec na siya. Nasaan na yung kung tinatawag ba yan, prinsipyo ba yan? Ay, nako. So, Chris Robles, sabi niya, nakakatawa. Iba talaga si attorney magsalita, may laman, pati siya damay. <laughs> Peace po sa inyo. Okay. So, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito ay pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
So, mao ni ang balay ni Kuya. Nga guba na kaayo. Og kawayan lang ang atop. Og mao na niyang ito ay atop ni Kuya.
Igaling ko. So gabok na gyud kaayo. Kawayan lang.
Kayo ang atop ni Kuya, kawayan.
Kabuk ni gid kayo mo gid nang atop nilang kuya nga kawayan lang.
Buday ko na niya. Paano na
Nalugay apat ang tuig ora pa makalisod bali mo ang tuig.
Balay og kaatop na gyud sila og bag-o. Di ikagit.
Sa Ginoo sa
kay
Oo.
nag-video
Sa nagtanaw sa video ug sa naghatag sa maong sin.
Sa naghatag sa sin.
Salamat sa tanan.
Salamat.
Salamat yun.
Salamat.
Yun among balay nga ato parang kawayan.
Nato pa na gyud ang among Kawayan nga nakuha na gyud ang kawayan nga nagagapok na. Salamat kayo.
Oo.
Salamat gyud.
Sige, salamat po.